So, naglalakad ako. Ito yung bahay dito. Tirahan. Pero sira-sira yung daan nila. Parang ano lang. Parang, ayan. Hindi ko alam kung bawal dito mag-video. Basta yung mga ibang tao nagbabike. Ayan o, ang ganda. Ang ganda rito. Palamig na po. Palamig siya rito. Ito, ang ganda ng bahay dito. Ayan. Yan, maganda rin place doon. Yan, may park doon. Pwede kayo pumasyal doon. Eh, 1 hour bago ako pasok sa hotel. Kasi inaayos pa yung higaan namin doon. Parang bagyo, mataas lang ah. Palubat na ako ah. So, ito yung parking nila. Ikot-ikot muna ako, guys. <laughs> Nag-iisa akong gumagala dito sa labas ng hotel namin. Ayun, ang hotel namin. Ganito pala rito. Oo. Hindi masyado maraming tao. So, baba muna ako rito. <laughs> Nakakatuwa naman. Sana maging okay yung watch ko rito at ayan. Sa kabila yung bus na mayroong antenna, kita nyo rin. So paano, hanggang dito na lang at pahinga muna ako. Hindi ko akalain na punta ako sa Europe. <laughs> Bukas gagala pa ako, kararating ko lang kanina. Bye bye.